Etong babae na to, nag-aya, magsha-shopping daw. May ilang bag yung nandun sa'yo?
Two.
May dalawang bag na siya doon sa bahay. Malaki.
Oh, malaki.
Bumili pa ng tatlong malalaki na maleta. Eh, yung chocolate na iuwi niya, 10 kilos lang.
<laughs>
Anong ilalagay mo dun sa malaking, ay, dalawang maleta na malaki? Tao?
Tao.
Anong pangalan?
Secret.
Pangalan reveal. Uuwi po yan kasi, ano ba ang tawag doon? Tuyot na daw.
Tuyot.
Hindi man lang nagpa-ice cream. Wala pang soft drinks.
Ako ba?
Uhaw na uhaw yung driver namin. Galit.
Galit.
Yung hams, anong tawag dun? Tumatalon-talon yung sasakyan. Galit. كيف حالك يا مدير؟ Galit? Hey.
Ano ah?
Ayan. Hi, bebe.
Hi.
Mawawala na yung boses ko, bebe.
Hi.
Sa kakatawad ng ano, ng maleta mo, bebe.
Ba't bebe?